Good afternoon. So, update ko lang kayo guys. No? Ah, ah, bilang isang guro kasi, no? Bilang isang guro kasi, ah, it is a huge, no, pride na makita natin na nakatanggap, no, ng iba't ibang klaseng or uri ng recognition, especially yung mga estudyante natin. So, nung nakaraan kasi, kung makikita niyo dyan sa video na yan is uh, nagdala kami ng mga estudyante palabas, no? Palabas ng barangay kung saan taga saan sila. Dinala namin sa sentro ng Municipality of Bulan. At bakit? It is because of recognition na natanggap nila. No? Iba't ibang uri po yan ng kategorya or category na natanggap nila. Especially, kasama din po yung kanilang mga magulang. So, uh, napakagaan, napakasaya sa pakiramdam bilang isang guro na makita ang mga magulang together with the students na uh, tatanggap ng recognition. Iba't ibang recognition kasi. Uh, may high achieving award, may athletic award, may leadership award, at marami pa po doon. At bukod pa po doon ay ginawaran din, no, yung isa naming katrabaho ng outstanding teacher. So, uh, kumbaga bilang isa sa mga kasamahan nila o niya o nila ay talagang uh, ramdam-ramdam yung saya, yung pride, no, na talagang ipagmamalaki ko to. Pagmamalaki natin to.
Yaong mabanyos,
So, I think guys, yun lang po muna and thank you so much.
hindi po makasarili, makatao, hindi nag-aalipusta o nang-aapi ng kapwa-tao.